Ayan. Yan mga boss. Kaya tayo dito sa taas. Nandito sila sa taas, sa second floor. Dito ko sila binilad. Ayan o. Ayan yung tag-alaga ng manok natin oh. Ayan. Yan, dito sila. Ito. Itong nasa Scotch Pin na to lahat. Mga ano to, anak to ng authentic Sir Biboy Enriquez. <coughs> Yan, mga white kelso natin. Ano pa yan? Akala, ano lang yan, kalahati lang yan. Dahil yung iba niyan, nasa kulungan pa, hindi ko pa napaliguan. Hindi kaya paliguan eh. Mamaya na yan. Ito naman, ayan, ang dami oh, mga boss oh. Kita niyo yan. Ito, ang mga lahi nito ay ano, ah, halo na to. Pero ano to, halo lang ang pula dito. Yung iba dito, mga F one, Sir B-Boy. Tapos yung iba dyan, anak nung two times double champion natin sa two hits. Yung galing sa Delgado Brothers na John Bishop Kelso, imported. Ayan. Yan, pinaligo natin kasi ang panahon dito sa Batangas pa iba-iba, malapit sa bulkan. Kaya ganyan. Minsan may mga halak-halak, mas maganda pinaliguan ko tapos tirahin ko ng gamot. Ayan. Tapos ito naman yung kanawayo natin, yan. Ito yung mga puyo, puro nating kanawayo nandito, nakabukod. Ayan, mga kanawayo natin. Ayan. Walang init masyado. Pero siguro mga alas singko nito, tuyo-tuyo na to. Pwede na sila alpasan sa range. Ayan oh. Hmm. Dami oh. Parang ano lang ah. Ayan.
May ano pa, may bukod pang inalagaan.
Ayan oh. Ayan sila lahat, puros mga lalaki. Yan ang aaway. Wala tayong magawa. Kailangan sila magsama-sama para matuyo dyan. Tapos punta tayo sa range. Ah, gasikaso si Missus oh. Nagkatay kami ng ano, uh, babae. Nagbawas. Ayan. Punta tayo dito sa range. Ito yung ating inahin. Ayan. Ah, naka-ano na to, naka-prepare na yan sila para sa breeding natin. Ano to, mga kanawayon. Mga pure. Ito pure natin kanawayon. May sparring ulit yan kanina. Yan, ito naman yung atin ano, uh, authentic na galing kay Sir Marco. Ta, uh, Lugis Game Farm. Ayan, pure Bruce Barnett. Ligban, Wigban, intact. Yan, ito yung atin authentic na white kelso, yung mga yung inahin natin. Yan yung pinakainahin natin ng mga white kelso natin, Sir Biboy Enriquez. At ito yung broodcock natin diyan. Ayan oh.
Uh, white Kelso. three fourth, one fourth red Kelso. Yan, authentic. Ito pa yung ibang mga palahi natin. Ayan, oh. one, two, three, four, five. Mga bata lang to. Uh, pa three months. Yan, six, seven, eight. Walo sila. Puros lalaki lahat. Mga anak lahat ito ng ating ano, uh, two times winner na John Bishop Kelso. Yan. Ito, ang dami din laman nito, mga kanawayon. Yan, mga kanawayon yung mga yan. Ayan, kanawayon. Ayan, ayan, mga kanawayon natin. Marami yan sila. Inangat ko muna. Kasi bina, binabacterial flushing natin. Yan, dito. Tingnan natin to. Mga basa-basa to, mga to. Medyo basa-basa pa. Ayan. Ayan. Ito yung mga inahin natin. Tutuyo din naman yan. Kailangan kasi bihira lang tayo pumunta dito. Isang linggo, isang beses lang. Yan, mga kanawayo natin, mga pure yan. Yan, mga inahin natin. Yung may hinalo ko isang lalaki. Kasi baka magputik dito eh. Pero buhangin naman to. Yan, lahat yan, pinaliguan na. Yan, mga babae natin. Lahat dito kahit mga babae natin, mga quality yan. Yan, may mga gamot pa nga oh. Yan. Yan, kas, yan, ilan sila. Yan, tutugloy dahil mga basa. Hmm. Ayan, yung mga three brothers na pares ang kulay, doon pa yung isa sa dulo. Yan, ano yan, ang inahin niyang kal. Ang ama nila ay authentic Sir Biboy Enriquez. Kaya nakita nyo yung bitaw nito. Nagrabe kung pumalo. Parang kala mo hindi ka lang inahin eh. Yan. Mamaya, mga five thirty, bababa na natin sila. Tapos, iikot tayo. Titignan natin yung iba natin doon sa likod. Yung hindi pang mga napaliguan. Marami pa doon. Yan, punta natin dito sa likod ng bahay. Eto, two, two times winner ang ama niyan. Ito, one time winner. Lugon. Pero maganda katawan. Ayan. Kay Ronron. Ayan o. Ito, may mga laman yan. Hmm, ito pang ating white kelso pa. Ayan. Ito, kanawayon pa natin, o, dalawa. Yan. Mga inano ko sila, may kunting halak, kaya kinulong. Yan.
Yan, dito tayo daan. Kabila. Op. Ah, basta magkasya. Yan, ito pa yung ano natin, oh. Yan, ito puros babae. Ang dami ng mga babae natin mga boss. Pamfree natin, pagpainding natin mga pampri. Yan oh. Puros mga hin yan. Ilan yan? twelve, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen. Yan. Ito pa. Hindi ko napaliguan to. Yan pa oh. Tingnan nyo man mga katawan oh. <laughs> Namanit lang eh. Binukod ko muna panay pangbugbog sa loob. Hindi ko tuloy napaliguan. Yan. Ang panahon dito, paiba-iba. Dahil yung bulkan nga minsan na alboruto. <coughs> Malapit kasi kami dito sa ano sa Taal. Hmm. Ito oh, piplex ko lang. Ayan, one time winner. Ito, one time winner. Yan, one time winner. Mga kakyan, one time winner. Ito, wala pa. Ito, broodcock lang natin to. Ang ating pure Kanawayon, R R C N. Yan, mga bibistag natin. Yan. Anak, tingnan nyo naman. Kamukhang kamuka. Mas pugi pa yung anak, oh. High station yan, boss, ah. Ah, hindi siya, ano siya, kumbaga mid to high siya. Hindi siya sobrang tangkad. Sakto yung sukat ng height niya. Ayan. Kanawayon Cross, Machine Gun Kelso. Grabe mamalo. Yan, oh. Ayan, six banded natin yan, John Bishop. Kelso. Bimig Ligban intact. Ito, ang ating pure. Yan, pure White Kelso. Sir Biboy Enriquez. Yan, oh, kita nyo naman, oh. Ganda ng height. Di ba na-post ko ng laban yan, yung spar niya, na nalagatok. First spar niya. Ito yung kapatid niya, nagmana sa amang kulay. Yan. Ito, may mga nabitaw to kanina, wala pang panalo yan. Ito, wala pa. Ito, dalawang panalo na to. Ayan, dalawang panalo. Ito, authentic Sir Biboy Enriquez. Yan, walang bawas ang palong kasi gagamitin natin yan. I-breed natin yan sa Bruce Barnett na galing kay Lugis Game Farm. Kay Sir Marco. Ito pa. Yan ating ano, puti oh, na F one.
Yan. Ito yung atin ano, para nakikita natin mga alaga natin. Yan, hanggang dito na lang. Yan, dami pa natin gagamitin yan. Yan, mamaya naman.